Hello mga kapobre! So for today's video, nandito tayo sa Banglid Restaurant. Matatagpuan ito sa Sipalay City, Negros Occidental. So ayan ang bubungad sa inyo, yung mukha ni Kapobre. <laughs> So pasensya na kayo sa mukha ko, wala akong tulog niyan. Ayan, gumala kami ng aking kaibigan dito dahil gusto namin mag-unwind-unwind sa buhay. Gusto namin ng tahimik na lugar kaya dito kami napadpad sa Banglid Restaurant. So ayan siya, pagkadating nyo din sa itaas, ayan ang bubungad sa inyo, itong magandang view ng nature's view. Wala, nature. Nature na nature. So kung gusto nyo naman dun sa taas mo po, pwede din naman. Mas malawak yung makikita mo, tapos makikita mo rin yung daanan o yung ano. Ang ganda ng lugar dito, napaka-peaceful kung gusto nyo nang may kausap. So nagsiserve din naman sila ng mga pagkain na pwede pantanghalian, hapunan, or birthdays. So ayan mga kapobre, kung ano, arat na kayo. So ano, promote promote ko lang ito si Banglid kasi isa sila sa mga naging part ng pag-birthday ni Mama na nag-surprise birthday ako kay Mama. So dito yun ginanap dati, no? It was two years ago. So thank you for watching.